Yeah.
Magandang buhay sa lahat. Nilabas ng mga fans ng LizQuen ang usapan recently ni Nanay and Enrique Gil about sa LizQuen couple. Tinanong ng fan si Enrique Gil kung sila pa ba ni Liza Soberano. Ang sagot ni Enrique Gil, "Opo, nasa Amerika lang siya ngayon." Madaming samat-saring naglalabasan na chismis na pinangunahan ng pep.ph, na pinakalat na din ng iba't ibang platform sa social media. Marami ang naniniwala sa breakup issue. Pero marami pa din naman ang LizQuen fans na di pa din naniniwala. Lalo't wala naman talaga silang napanood at narinig na interview kina Liza Soberano at Enrique Gil na nagpapatunay na hiwalay na silang dalawa. Samantala, Rian Soberano, nag-shared ng IG story nito, kung saan, anden sa photos, sina EJ Nacion, Rihanna, Andy Hill, Liza Soberano, at Soberano Family. Pinapahiwatig lang ito ng Soberano Family na walang problema. They are all okay. Spotted pa din si Enrique sa Spain with a lucky fan. At wow, ang cute naman ng van ni Dr. Shiba with Liza Soberano face and Yuna.